Ano? Ay! Ano ginagawa nila? Tito Darius! <laughs> Hala! Si Tito Darius, oh. Oh my God. Ay, si Tito Darius, oh, tignan nyo, sumakay na doon sa kabayo. Mhm. Mhm, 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 mhm. <laughs> Hala sa... <laughs>
Tabi nila si kuya mo.
Dali na.
Yeah.
Ay, huwag mo sa akin tuhod ko. Dilaw.
Takot.
Eh, pusa.
Ayan na. Oh.
<laughs>
Okay lang yan.
Susunod sa kanya yan.
Oh my God daw eh.
Ayun na, bumalik na. Ayan na.
Okay, smile.
Okay ba? Okay. Love mo. Oh.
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 Okay. Saya. Oh, di mo, hindi naman nangangagat.
Oh, hindi naman eh. Oh.
Mabait pala.
<laughs>
Kailangan bulate.
Tinanim din kasi yung amo ko yung pagganyan.
Ayun si Sir. Alamin natin ang konting kwento nung...
Hindi po.
Pangalan, sir?
Gerald po.
Si Sir Gerald.
Opo. Ito po siya nung dumating dito.
Hala! Ang galing ah! Tayo!
Late pa na eh. Oh, sisiw.
Baby pa lang pala talaga siya.
Ayan po siya, March 29, 2024 nung dumating.
March. Oh.
So ilang ano na po, sir?
2 months po. Halos 2 months.
Tingnan nyo.
2 months.
Ayan po siya, sunod-sunod.
Kalaki.
Hmm.
Para lang po may alagang bata. <laughs> Hindi pa lang.
Oh. Sayang, sayang sir, hindi naagapan yung pilay niya, no?
Kaya nga po eh.
Pero pag ano yan, lumakas yan, ano yan?
Baka po tumayo. Sabi po ng mga barkada ko naman po, tatayo
Oo.
Oo.
po ulit eh. Kaso matagal nga daw po. Kasi galing injury.
Kakain niya karne.
Kabuti naman ng puso ni sir, oh.
Puro ano po yan, puro karne. Mula bata.
Hmm.
Kakakain lang po kasi busog na busog pa po eh.
Oo.
Ano po sila, more on red meats, mga pugo, ganong kalapate, daga, baka.
Hmm.
Yung matataas po ang protein.
Di binibilan mo pa ng ano sa...
Opo, pugo po. Bumibili po kami ng pugo. Para lang po kayo may alagang bata.
Hmm.
Pwedeng pakwento sir kung buhat ng pagdala sa inyo niyan. Sino po nagdala sa inyo niyan?
Ano po, nag-uuling po sa bundok.
Ah.
Yung nagdala sa amin.
Gusto niyang hawakan sa kamay.
Pwede pong malaman ano pong posisyon niyo dito?
Ang bait, ang bait sa kanya.
Manager.
Ah, sorry. Siya pala yung manager dito sa ano.
Dito po sa... Opo.
Ano to? Ang tawag dito, Banal na Bundok po ba?
Apo.
Okay, ito po ay private.
Hindi po. Public po.
Ah, public. Tapos,
Kay Mayor Chongson po ito.
Ay, merong uling maliit.
sa ating minamahal na mayor.
Ay, uling.
Madami din daw pong naging eagle dito. Bago lang din po kasi ako dito eh. Halos nung dumating po rin.
Hmm.
Pero nag-aalaga po talaga ako ng mga ano, mga ibon.
Ah.
Kaya may konting knowledge po ako sa ibon. Lalo po sa ganito.
Wala po ba kayong page, channel,
Meron po, may bagong buo po akong ano, page.
YouTube, ganun?
Kuya G naman po ang pangalan.
Kuya G.
Nga po. Puro dito naman po yung mga ginagawa namin dito sa Banal.
Abo, ano po yung profile picture niyo doon?
Ano, pakita ko. Wala po, bago lang din po yun. Ito po yung profile ko. Tayo na po. Pakita ko din po yung profile.
Ayan, yan daw po yung profile picture niya.
Tapos ito po yung konti pa lang po yan.
Ilan na yung ano?
Bago lang din po kasi ako dito eh.
Ayan. Na, 98 followers. Kuya G, Kuya G. Ayan.
Thank you po.
Thank you. Pero nakaka-proud yung ginawa mo dyan sa ano. Ba't mo yung ginagawa, kuya?
Eh, wala po. Sayang din po kasi kung mamamatay lang.
Mm.
Eh, katulad po nito, endangered na. Nahihiya lang din po sa mga tao eh. Pero malakas pong kumain yan.
Mm.
Sa snake po, may mga nahahawakan din po akong ahas.
Mm. Ayun. Gusto pa naman ni Kuya Kevin humawak ng ahas.
Ayoko.
<laughs>
Ha?
Ayoko humawak ng ahas.
Meron po ako dyan, mabait na ahas.
Ayun. Papaano natin kay Kuya G?
Ay, ayoko. Ayoko na.
<laughs>
Ikaw, Kuya. Ahas.
Mabait yan, mabait. Hindi.
Di kakagat ng Dilio. May kaibigan ahas si Dilio.
Pwede po ba kami mag-request sa ahas, sir?
Wait lang po. Malalabas.
Ah.
Lalabas po.
Ayun.
Wala.
<laughs>
Nakakatakot.
<laughs> Paliliguan ko lang din po. Yeah.
<laughs>
Kumain na.
Pagbibigyan tayo ni Sir. Ayoko, baka makagat ako. Kasi yung iba, kahit na alaga nila matagal, bakit kaya gano'n na?
Ano po yun? Minsan po mishandling ng sayop. Kung ano po yung kinakain ng ahas, huwag niyo pong hahawakan yun. Tapos hahawakan niyo yun. Kasi andun po yung sense nung ano na, ng food nila.
Yeah.
Yung amoy nung pagkain.
Paano hawak niya?
Ayan.
Paano hawak niya?
Gaano ka kabilis mamatay pagka nakagat ka niyan?
Wala po. Wala po siyang venom.
Ah. Ang ganda ng kulay niya, no? Mga ilang kilo na siya?
Siguro po nasa 8 to 10 kilos.
Ah?
Ang bigat po nito.
Ganun na siya kabigat.
1 year old.
Malambot lang yan.
Picture ka ba? <laughs> Mabait to. Hindi. <laughs> Gusto mo hawakan? <laughs> Ah.
Ayun, oh.
Mabait to. Lalayo na lang natin yung buntot sa'yo. Sige.
Yeah.
Ah, yeah.
Ang bigat.
Ah.
<laughs> Yeah. Oh, ang lambot. Ay, ay ulo.
Hindi, mabait yan, mabait.
Ah.
Ah, hawakan mo na.
Da, da. Oh, ang cute ng asa.
Pinawisan na.
Pinagpawisan. <laughs>
Yeah.
Sige, huwag ka na mahiya. Ayan, sinampuhan pa yan.
Oh, pinaliguan pa natin yan.
Para mahawakan mo lang.
Natakot ka.
Sir, mga ilang taon tumatagal yung mga ganyan? Yung, ibig ko sabihin yung buhay nila.
Maximum po. Matagal din po eh. Kumbaga po, yung depende po kasi sa laki nila minsan eh. Katulad po nito, 1 year old. O ano pa po to? Overfeed pa po to. Dapat po to mas maliit dito ng konti.
Ayan na.
Pero mabait siya.
Sobra po bait niyan. Sige po.
Pahawak mo kadiloy.
Andito naman po yung ulo sa akin. Hindi po kaya kakagatin niya. Ganyan.
Ang ganda.
Mabait po yan.
Nagmamasdan ka, nagagila. Hindi, asin.
Tinig mo na ako.
Pahawak mo kadiloy. Doon kadiloy naman.
Si nanay parang hindi sanay sa ahas.
Ay, takot talaga ako dyan.
Kahit ako, takot ako.
Hindi naman po ito yung ahas na nakikita sa labas. Hindi po.
Ito Opo, python po.
Python ba ito?
Python.
Albino Burmese python po.
Albino Burmese python.
Hindi pa ako kadilo.
May reticulated python po kasi tayo, yung pagala-gala dito sa atin sa Pinas. Yun po ang pinakamalaking ahas.
Mapangiyan.
Ano siya, 26 to 30 feet ang inaabot.
Ahas
Ito po, 25 feet ang pinakamalaki.
Yun sa anak kong isa.
Ano po?
Hawak mo.
Gusto mo? Ere, buntot sa'yo, buntot. Ere, buntot sa'yo, buntot.
Ay, hindi, buntot.
Diyan na lang po, diyan na lang po.
Para makahawak.
Hawak mo. Oh. Mabait yan. Sige.
Buntot lang naman.
Ito yung sa akin, oh, yung ulo. Oh.
Ah, sila.
Diba? Lamig. Gusto niya, yung ganun-ganon.
Hindi ka pa ba nakagat niyan, sir?
Hindi pa po, pero may experience na po ako makagat ng ahas. Madaming beses na po.
Gaano kasakit makagat ng ahas?
Para po kayo nahiwa nung ano, kung yung lilik po, kung alam niyo po yung panggapas. Ganun po ang ngipin niya sa loob. Para pong lagari na Paano, patagis ang
Katabi ka.
Paloob yung ngipin niyan.
Opo. Hindi nyo, pag po nakagat kayo ng ahas, lalo po yung mga python, huwag nyo pong hihilahin. Kasi may hihiwa. Ang tulis po ng ngipin nito.
Anong gagawin, sir?
Yung sa akin po kasi na-experience ko noon, nung kabataan ko, kinagat ako sa mukha. Nung malaki, may mas malaki po akong alaga dito dati. Kumbaga po yung binili ko sa labas na malaki na, hindi po ako yung nagpalaki. Ito po kasi simula bata ako na po nagpalaki. Yun po, ang mali ko naman po doon, pumasok ako sa poultry nung itigang ko, tapos lumapit ako dun sa ahas. Kaya po minsan nakakagat yung mga may ahas.
Ang sasaktan na ahas.
Amoy pagkain sila nung ano, nung ahas. Ay, gapang. Hindi, okay lang yan.
Eh, wag na, dito ako. Eh, dito ako, dito ako, mama. Dalo si Dre dito.
Ah, si Doon na lang daw.
Eh, wag ako, wag ako. Ay, ayaw ko din. Ayaw ko din dan.
Naglalaban yung...
Kakatakot kayo tubig dito. Tubig lang ah.
Nahigiliti siya wag sa bandang.
Ay, ang ulo dito ya.
Yung mabait na.
Sige nga, kung mabait.
Ito po.
Mo nga.
<laughs> Ito po kasi simula bata, ganito lang po siya nung nako.
Tignan mo si Eagle, oh, nakatingin sa kanya, oh.
<laughs> Ay ba, ano yan, dahil dadamputin yan pag malaki. Kalaban yan.
Dumadampot ng asin.
Doon ka na, Kevin. Picturean ko kayo magkasama.
Ay, dito ako eh. Ay, hindi si Dre dito. Eh, lipat-lipat na.
Mas maganda po picture eh.
Hirap na hirap na.
Oo nga, doon ka na, Kuya Angelo. Sige na.
Maganda doon.
Ayun.
Saka natin sa gitna yung ahas.
Picture kayo.
Okay, gigitna natin sa gitna yung ahas.
Okay lang naman to. Mabait to.
Ay, gaganon natin sa kabilang gilid.
Dito, sa hita. Ganito, kung paano sa akin.
Oh, sa hita. Dito. Babato natin dito.
Mabait to.
Ayoko, ayoko.
Mabait nga. Sige, tanggalin natin yung takot nila sa ahas.
Kasi pagka hindi kayo humawak ng ahas, kahit naman po sino eh, pag hindi nyo po na-experience humawak ng ahas, kung saan po kayo makakakita, doon po kayo matatakot.
Mm.
<laughs> Ano? Picture kayo?
Sige.
Dali, tatabi na lang ako,
Hawakan ko na yung ahas ni Tito Darius, wag lang yung ahas.
Tatabi na si kuya mo.
Ah, dali na.
Yan, yan.
Ay, huwag mo sa akin tuhod ko. Dilaw.
Takot. Guro. Eh, pusa.
Oh, ayan na. Oh.
Susunod sa kanya yan.
Oh my God daw eh.
Ayun na, bumalik na.
Yan.
Hindi sila makakatayo.
Tatalon yan.
Hindi makakatayo.
Ay, mag-rolling si
Hawakan mo.
Gugulo pa ba?
Oh, hindi ka sa tuhod ko.
Hawakan mo na yung buntot, Kuya Kevin.
Ayun na, pumupunta sa kanya. Oo.
Taba. Taba na.
Taba.
Diroy, paano mo yung ulo niya?
Ayoko nga.
Bakit?
Ayoko.
Yung agila, oh, nakatingin, oh. Sabi niya.
Sama ng tingin.
Yan.
Oo.
Gagali sa ahas.
Paglaki ko, sasakmalin kita.
Baba, umalis.
Ipitikin yung bayag mo.
Ah, palalagay natin sa balikat niyo, picture.
Oo, sige, sige.
Oh.
Mabait to, madami nagpapapicture ng ganun dito.
Igaganon lang dito, oh. Gaganon lang sa balikat. Sige, sir, ano, try natin. Ayan.
Tama yan, tama yan.
Okay, sige. Ah, doon ka muna, ate, doon. Ayan. Si Kuya Kevin muna, si ate muna.
Si ate, oh.
Oh, tignan nyo. Ang galing oh. Ah, tingin ka dito, picture lang kita.
Ah, picture daw, picture.
Picture, smile. Okay. Sila kuya naman.
Nabubulan ko, mama. Mabubulan ako eh.
Hindi, hawakan naman ni sir.
Ako nga bubulan ko dyan, ayoko dyan.
Hawakan nga ni sir.
Ah, dali. Ah.
Picture lang. Paglalagay natin sa ano.
Hindi ko nga, hindi mo natatakot si Nicole.
So yung ginalaan nyo, oh.
Ay, hawakan ng ulo nila. Hawakan ng ulo.
Hawakan daw yung ulo.
Aray ko, huwag mo sa akin tuhod ko di. Ah, huwag mo sa akin tuhod ko di, Loy.
Hindi ko maalaga.
Si Angelo na
Mag-alaga nito.
Takot pala kayo. Ba't ko na eh. Ako.
Kanawa ko, kuya.
Nasa balikat ni Dikon.
Huwag mo sa akin tuhod ko di, Loy. Kaya mo lagay. Kaya mo lagay sa balikat mo.
Eh, kasi Kevin na lang.
Ah, sige, Kevin lang. Pwede ah.
Ano, lagay mo sa akin. Baka ang bibigat ng todo.
Huwag daw mabigat ng todo.
Oh, sige, oh. Ayan na.
Ah, bigat. Mabubula ko, mabubula ko. Mabubula ko.
Okay na. Ay, dito, dito, dito. Sabit natin dito sa ano.
Ayun.
Ayun, oh.
Picture, picture. Oh, tingin dito, smile, smile. Oh, ganda ng picture niyo ah.
Ilagay mo yung ulo kay ano, kay...
Kay,
Oh, ayan na.
Mabubula ko, mabubula na. Ama, bigat na, ama.
Nakapaganon po yung ulo kay Angelo. Kuya.
Nagagalit.
Nagalit talaga.
Kay Angelo naman, kuya. Kay Angelo.
Bigat na.
Up, ya.
Matapang pala eh, si Kuya Kevin.
Wala na. Ulo. Ayan na.
Smile.
Okay ba? Okay. Love mo. Oh. Oh.
Okay. Saya. Oh, di mo, hindi naman nangangagat.
Oh, hindi naman eh. Oh.
Mabait pala.
Ayan po. Balik ko na po.
Opo. Thank you, kuya.
Uwi na tayo.
Okay, kaya tay? Ayan, ganyan po siya. Yun.
Ganyan, ganyan.
Okay.
Medyo din. Pero mas matimbang yun.
Si Angelo?
Opo.
Oh, mas matimbang pala si Angelo. Kuya, thank you ah.
Ano po yung ano nyo?
Ingat. Ah, ano, techram lang. Maganda tayo, ano. Iupuan niyo po muna sila doon, oh. Tay, doon. Kasi gusto pa nila mag-enjoy eh. Kahit mga 20 minutes, ano pa tay? Baka masyado silang ano. Ay! Ano ginagawa nila? Tito Darius! <laughs> Hala! Oh, no! Si Tito Darius, oh. <laughs> Oh my God. <laughs> Si Kuya August sumakay doon. Ito namang isa. <laughs> Tapos, uy! Tapos, uy! Tapos, tapos, uy! Tapos, uy! <laughs> Kuya, Tito Darius. Ah, si Tatay Freddy pumapanig din. <laughs>
Oh, no!
Hmm.
Parang gano'n.
Mabali tayo, mabali.
Kala ko ito yung dinede ni Kuya August.
Ah,
Yung sa akin, babae yung tinigman ko yung gatas.
Ay, si Tito Darius, tignan nyo, sumakay na doon sa kabayo. Mhm. Mhm, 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 mhm. <laughs> Wala sa... <laughs> Mhm. Sumakay pa yung isa. Oh, mhm. Mhm, mhm. <laughs> Pasaway. Mhm. <laughs> Tatay Freddy, tawan-tawa si Tatay Freddy. Tay, tawan-tawa kayo dyan, Tay. Tawan-tawa sila. Ano eh. Okay ka lang, kuya? Happy? Okay. Masaya ka ba doon sa ano, ahas? Natuwa ka ba doon? Kuya Angelo, natuwa ka ba doon sa ahas? Hmm. Sulit pala yung ano natin, yung pag ano doon sa ahas eh, no? Ang tawag dyan, Tito Darius?
Musang po siya.
Musang.
Masarap ang karne niya.
Ganyan? Natikman mo na? Ganon?
Payat.
Musang. Parang kawawa naman siyang
Ang gusto niya sa puno, ganito.
puno, no? Ah. <laughs> Ang hirap ng sitwasyon nila, no, kaTechRam. Ganyan na lang sila. Request lang nila makapunta ho tayo dito sa Banal na Bundok. Happy? Happy? Mm. TechRam mo, yung isang hawakan nyo anay, yung isang ano po niya, parang kasintaba lang po ng ano ko.
Ngunit nga po nung simula nung tulad yan, 5 araw na po siya hindi natae.
Hmm?
Opo, kailangan papainom po siya ng gamot.
Hindi na siya normal ano.
Kasintaba ko na, kasintaba na po nung ano ko, kaTechRam, oh. Nung ano ko, nung daliri ko. Pero lagi nagpe-pray ha, Kuya Kevin.
Hindi na nga po siya
Kuya Kevin, lagi nagpe-pray ha. Lagi nagte-thank you ha. Okay. Kuya Angelo, ha? Lagi nagpe-pray ha. Lagi nagpapasalamat kay God, okay? Okay. Ano pala, oh, kaTechRam, oh. Ilan na nga po siya? 14? Ah, 15. Tapos 12.
12 na. Si Joshua nung 12 pa lang, nakakalakad pa siya.
Hindi po, nung nakita ko si Kuya Angelo na lumalakad, tumatakbo, hindi ko maisip na ganyan talaga.
Gaganyan na po daw yun.
Hindi ko talaga maisip, kaTechRam, na
Oo, nakakapag nung unang ba natin.
oh, tumatakbo pa.
Diba nung pinatingnan din natin, nung nakakalakad pa siya.
Mm.
Nakakalakad. Pero nung malakas pa yan sila, pinatingnan ko doon sa emergency yan eh.
Mm.
Putla na si Kevin.
Pero hindi ko na rin inano. Eh, mali, baka ako gagaling.
Putla na. Kulang sa dugo.
Ano?
Mm.
Hindi, malakas yan. Eh. Hindi, malakas. Oo. Na ano ko sila.
Maputla na siya.
Malakas yan. Ano, Kevin?
Para nga pong ano eh, nung tinawag niyo kami emergency, yun yung talagang nagulat po ako sa kulay niya.
Lumalim pa siya.
Ngayon, hindi naman masyado pero kung kailangan nga pong dalhin sa ano, dalhin na eh.
Hindi, ganun din po.
Mm.
Mahirapan lang din. Kaya ano, yun na lang siya mag-ano sa bahay. Kasi makikita ko lang din ano-ano tuturok sa bata, hindi naman niya kakayanin din.
Kailangan po kasing iturok yun. Mga ano po yun eh, mga
Pero,
swero. Pantulong sa katawan.
Tara anak, ano tayo?
Oo.
Malakas yan. Basta wag lang magkasakit yung mama niya.
Mm. Buti malakas si nanay.
Kinakaya ko na lang po talaga.
Ang bilis lang ng oras, kaTechRam.
Paano, bebe? Paano, bebe?
Pa.
Okay.